Matapos ang 24 na taong pagtatago, naaresto rin sa Rizal ang isang lalaking wanted dahil sa kasong pagpatay sa Laguna. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito nang arestuhin sa ikinasang manhunt operation ng mga operatiba ng Siniloan Municipal Police Station at Regional Intelligence Unit 4A sa Barangay Manggahan, Rodriguez, Rizal. Kinilala ang lalaki na si Nelson Tonga, 57 taong gulang. Kabilang si Tonga sa most wanted person ng Laguna na sangkot sa pamamaril at pagpatay noon pang 1999 at mahigit 2 dekada nang nagtatago.
Nagkaroon po tayo ng series of coordination sa family and relatives po ng victim, ng suspects. Kaya nagkaroon tayo ng idea kung saan natin makikita yung suspect. Sa loob po ng 24 na taon ay nagtago itong tao sa iba't ibang lugar tulad ng bayan ng San Pablo at sa lalawigan po ng Rizal, sa karatig bayan ng NCR.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nakaranas umano ng pangbubuli ang sospek mula sa biktima na nagtulak sa kanya para gawin ang krimen.
Meron mga alitang nang naganap ng mga panahon na yon sa mga suspect at dito sa taong napatay. Talagang sila daw po pala ay binubuli nitong taong napatay nila noong mga panahon na yon, at di umano ay meron daw insidente ng pambabato ng kanilang bahay ng mga panahon na yon.
Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen.
Sana mapatawad nila po ako.
Nahaharap si Tonga sa kasong murder habang tinutugis na ng mga otoridad ang isa pang kasabwat niya sa pagpatay. Bien Manalo para sa Bayan.